Canada is facing their worst wildfire season in history as over one thousand fires burn, damaging more than fifteen million hectares of land and leaving no province, province nor territory in the country spared. Ang uh, Hawaii naman, recently, they also had a devastating fire in Maui, especially in the Lahaina uh, city, no, na kung saan talagang napakatindi ng init na pati yung bakal natutunaw.
Sa pinakahuling programa ng Give Us This Day nitong Miyerkules, Agosto at thirty, inihayag ni Pastor Apollo C.
Even before the law was given, tithes was already being administered by Abraham giving tithes to Melchizedek.
Quiboloy ng The Kingdom of Jesus Christ na isang judgment call ang kasalukuyang mga katakot-takot na mga wildfires sa iba't ibang bansa, kabilang nasa Canada, Estados Unidos, Greece, Spain, Italy, Algeria, Tunisia at Turkey.
Pwede natin
Nag-ugat ang pahayag ng butihing pastor matapos tanungin sa kanyang pananaw bilang isang espiritual na leader sa sunod-sunod na trahedya sa mga nasabing bansa dulot ng wildfires.
nakita ko ito'y nasusunog. At uh, unang pahayag na yun. Siguro mangyayari yan at
Dito ibinahagi ni Pastor Apollo na posibleng ito na ang katuparan ng dalawang pangitain na kanyang natanggap noong kabataan niya.
So talagang uh, matutupad na siguro sinabi ng banal na aklat na hindi na tubig ang gagamitin ng Ama para uh, i-judge ang sanlibutan, kundi apoy na. O, okay, ako may mga kapahayagan dyan, hindi ko lang masasabi sa inyo ang bansa kung saan nakita ko ito'y nasusunog. At uh, unang pahayag na yon. Siguro mangyayari yan at the later moment. And this is a judgment call kasi yung, yung kapahayagan ko noong ako'y uh, tinawag ng Ama, nasa parang pa ako, mga I was seventeen years old siguro, second year high school. Yung dalawang dream ko pinakita niya na nagtatakbuhan ng tao, lumulundag, pumutok yung ano, yung mga ano, nagliliyab. Lumundag sila sa dagat, eh nangyari sa Maui yun eh. Tapos, in a larger scale, sa buong sanlibutan naman, ang second dream ko, na pati ang langit parang, parang banig na ginaganon, but it was on fire. Kahit lumundag ka pa sa dagat, hahabulin ka ng sunog.
Samantala, kamakailan inanunsyo ng European Union o E U na ang kasalukuyang wildfires ngayon sa Greece ay ang pinakamalaki na naitala sa buong bloc. Dahil sa laki, humingi na ng tulong ang Greece mula sa ibang bansa upang makontain ang mga sunog at nagpadala na rin ang E U ng labing isang sasakyang panghimpapawid. Mula nang nagsimula ang sunog sa Greece noong Agosto labing walo, hindi bababa sa dalawampu ang naitala ng namatay mula sa wildfires sa nasabing bansa. Kaugnay nito, bilang hinirang na anak ng Diyos, sinabi ni Pastor Apollo na kung may Goshen ang Ehipto noong unang panahon, mayroon ding isang ligtas na lugar na inihanda ang Diyos sa panahon ngayon.
Everything here on earth was made by Him. And it's just but proper for us to walk. So pasalamat tayo, meron tayong bagong Jerusalem tulad ng Goshen na kung saan magiging safe ang tao.
Kaya when the world is under judgment, the Father always uh, sets aside a place where all His people can go for safety. And uh, if uh, Egypt has a Goshen, then the Father in the last days has a New Jerusalem.
Kilala si Pastor Apollo bilang isang espiritual na leader na mayroong prophetic ministry kung saan lahat ng kanyang sinasabi ay ganap na nangyayari. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ako si Sara Santos, S M N I News.